Ayun, fish on. Fish on. Ayun, fish on na guys. Yun na. Guys, good morning guys. Napakaganda dito guys. Oh. Napakaganda ng lugar na to guys. Sa Tagjanaw Dinagat Islands. Nandito tayo sa Tagbilaran. <laughs> Gagi. Tagbirajan. Dito tayo sa Tagbirayan guys. So hindi na gano kalakas yung mga alon. Meron pa konti-konting alon, pero hindi na ganon kalakas. Babaka sakali tayo na makahuli. So unang hagis mga master. Try natin dito, baka may mga bugaong. Baka may bugaong.
Ayun, fish on. Ayun, fish on guys, fish on. Bugaong to guys, bugaong. Malikot. Bugaong. Yay! <laughs> Malikot ha, pakawalan kita. Okay. Ayan guys, takbo. <laughs> Meron pa yan, bugaong. Meron pa yan dyan. Ayun. Ayun. Agisan pa natin. Meron pa yan. Meron pang bugaong dyan. Ayun, fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Bugaong din. Bugaong na naman. <laughs> Aray ko. Ayan guys, bugaong na naman. Parang naano tayo ng bugaong dito ah. Parang gusto nila yung lure natin ah. Ito guys oh, bugaong maliit. Ah, grabe. Grabe mong langoy. Bugarot. Ah, meron pa yan dyan. Oh. Meron pa yan dyan. Ayun. Fish on, oh, ay wala. Kala ko fish on.
Maliliit pa yung mga bugarot dito guys. Wala nang kumakagat yan, bugarot oh. Dito tayo sa unahan mga master. Wait. Si bugarot lang yung <clears throat> nadadali natin doon. Dito tayo sa unahan, baka sakali. Baka sakali meron. Baka sakali meron. Dito.
Yan, dito tayo sa kabilang ilog guys. <clears throat> May ilog kasi dyan. Banda dun. So maglalaro na naman tayo ng ano. Laro tayo ng bugaong. Lalaro lang tayo ng bugaong. Ito, maraming bugaong to dito. Sure ako dito. Maraming bugaong to. Diyan. Oo. Pagka ganitong spot mga master, may ilog, tapos dagat, yan, positive dyan, mga bugaong dyan. Marami yan. Yeah. Oh, subukan natin. Subukan natin mga master. Marami yan dyan. Yan. May sabi ko sa inyo, parang mapapahiya tayo nito ah. Uy, ayun, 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 fish on. Ayun, fish on na guys. Yun na, ito na yung sinasabi ko sa inyo guys. Ang bugaong. Nagtumbling-tumbling na siya guys. Ayan na, bugaong. Yan, bugaong. Ito yung lure na gamit natin guys. Ayun. Ah, dyan ka. Langoy ka dyan. Ah. Meron pa yan dyan mga master. Paglalaroan lang natin yung mga bugaong. Hindi natin dadalhin.
Laro-laro lang natin. Eh, wala, negative tayo eh. Negative. Wala tayong quality catch na isda. So, dito na lang muna ako. Naglaro-laro ng bugarot. Isa lang siguro yung bugarot ah. Oh, so ayun, quick cast lang tayo mga master. Wala talaga tayong quality catch. So yun lang, naglaro-laro na lang tayo sa ano, sa bugaong. Wala eh. So bawi lang tayo next fishing. So i-upload lang natin to kahit ano lang, konti lang. Yun lang yung spot natin sa Tagbirayan. Ayun, dito. Tsaka dito. Ayun. Medyo may parating na ano, pangit na panahon. So yun lang mga master, salamat sa panonood ng aking video kahit walang kwenta. Hihi! Eh. So yun lang. Ingat sa fishing mga master. Yun lang. Thank you.